Ibinida ng Philippine Marketing Association ang mga makabagong marketing trend na makatutulong sa mga kumpanya na makasabay sa napapanahong pagbabago sa teknolohiya. Pinawi ni PMA CPM Asia President C. Brian Lato ang pangamba ng karamihan na pagpasok ng Artificial Intelligence o AI at maging metaverse sa bansa ay marami raw mawawala ng trabaho. Ayon kay Lato, sa patuloy na pag-usbong ng makabagong teknolohiya ay mas marami rin daw trabahong nagagawa, kailangan lamang, anya, ay mag-upskill ang bawat kumpanya upang makasabay sa mga napapanahong estratehiya para magpatakbo ng negosyo. Umabot sa halos 200 kumpanya sa bansa ang lumahok sa annual National Conference na ginanap naman sa Makati City.
Kaya mahalagang maintindihan ng ating mga marketers, negosyante, CMOs, na maintindihan kung nasaan yung kanilang target market upang maipahatid nila ang kanilang advertising and marketing at makabenta, no, ng kanilang mga produkto at serbisyo.